So what's up na naman mga guys, and welcome back to our video, and this is John P. Opeña. So for today's video ay magre-reaction video tayo. So bago po muna yan ay shoutout muna tayo sa mga ating viewers natin sa YouTube. So kay Alma Cobo, shoutout po sa inyo, and si Sir J T V Motovlog, Rodel Morales, Dansol Moscava, and Welding Electronics, Teach five three one, kay Alex Bandialan, J Macero, Jeno, uh, eight two seven, and kay Alvin Yagas. So yan lamang, and kay sa Facebook pala is kay Jai T V. So hi po sa inyo Jai, Ate Jai. Bago po niyan mag-start ng ating reaction natin, and huwag kalimutan pong mag-subscribe and mag-hit ng notification bell, mag-comment and mag-share. Then sa ating Facebook natin, John P. Opeña po. So paki-follow naman po lahat. So and pag-share naman yung ating video. So ngayon guys, share natin yung ating video natin na si Mark Angelo Abad. So sana hindi tayo mapagalitan. So magre-reaction lang muna tayo. So ayan. And yan, umpisa na natin. So ngayon guys ay umpisa natin yung ating video natin. So sana putol-putulin natin yung ating video kasi baka tayo makopyright. So let's go. So ayan guys, yung ating setup niya. Yung parang subwoofer yung speaker, tapos yung ano niya, parang yung mga uh, gamit niyang speaker is mga home theater. So play natin. So pumuputol-putol. So pumuputol-putol pa nga yung ano niya eh, yung Bluetooth niya. So kasi mahina kasi yung range ng Bluetooth. Kaya yan yung pinakaayaw ko. So makikita nyo naman sa ano, sa kanyang video, yung si, yung setup niya is yung sa subwoofer is yung kahon niya is nasa lata, yung parang ano, yung Rebisco. Ayan, sana hindi tayo maano na sponsor pa tayo. Kaya yan yung ano niya, yung box niya sa Rebisco talaga. And yung speaker niya yan, makikita nyo naman niya, ano, ayan o. Siguro wala na tong voice call eh. Yung tweeter nito, ito, ito, ito. Ayan o, ayan o. Tapos, yung gamit niya, um, yung gamit niyang speaker is, parang ito sa computer to eh, ito. Ayan, yan, lapitan natin. Ayan, may ano pa, may Miguelito Jean. Tapos ayan yung amplifier niya, ayan o. Ayan. Play natin.
So maririnig nyo naman yung audio niya parang basag. So ayan yung setup niya. Ayan o. Pakita natin yung amplifier.
Quítate las bragas.
So ayan guys yung ano niya, yung siguro yung speaker niya is mga ten watts. Hindi tayo nakakamali. So bali ten watts lang to. Di ko lang alam dito sa ating subwoofer, siguro mga fifty watts lang yung maximum nito. Yung amplifier niya is hindi to fifty watts. So siguro mga sabihin natin na mga ten watts lang. Kasi yan lang yung alam ko dito na um, kaya ng wattage. So sa akin is ano, para sa akin kasi is yung amplifier niya is parang kakapusin yung ano niya. Kasi malaki yung speaker niya oh. Parang ano na to eh. Yung gamit ng amplifier, ano, yung gamit ng amplifier maliit pa. Yan, patuloy natin. Ano daw sabi? Ano daw sabi? Parang hindi daw tumutunog daw yung is, ito, ito, ito. Ulitin natin. Back natin. Parang hindi daw tumutunog yung ano, ito. Siguro ito yung hindi pinapatunog. Parang hindi kaya. Ah, putol yung wire. Kaya pala hindi pala ito tumutunog. So, ayan lang. Parang tatlo lang yung tumutunog dito. Ito, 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 ito. Ayan. Ayan. Ito yung, ito yung parang sa radyo to ah. Tapos, ito. Ayan, nakikita nun. So, malabo kasi yung ating video eh. Play natin ulit.
Quítate las bragas.
So, yung ano natin is, so masasabi ko lang sa akin is, masisira agad yung ating amplifier. So, ayan. So, kung recommended mo siya is, gumamit ka na lang ng ganito, C K five oh two M T. So, kaya-kaya naman yung ating, ano niya, amplifier niya. So, hindi tayo sponsor ha.
Shout out sa Rob Music, D J Robs.
Ayan. Narinig niyo naman yung kalabog niya is, ano, parang nagano yung lata niya eh. Parang sa lata ba yung malaking lata, pag pinupukpok mo, yung parang drum. Ayan o.
Ang mas pinabagong Eagle Mix Club.
So para sa akin, maganda naman yung tunog niya. So siguro kulang lang yung ano niya. Parang kulang lang tayo sa... And yan. So meron naman siyang bass. So siguro yung push ng bass is um, konti lang. Then di ko lang alam kung basag yung tunog or lata lang yung naririnig natin. So bakit natin pinuputol-putol yung ating video natin? Kasi baka tayo po makopyright. So ayan, ulitin natin. Yan. Parang basag talaga. Distort na yung tunog niya. So hindi naman niya magbabibrate eh. Yan o. Malakas yung vibration ng ano niya, ng lata. So parang hindi natin nakita yung ating volume eh. Balikan natin. Ayan, naka full volume pala yung volume eh. Ano? Ayan, naka full volume pala yung ano, kaya ma, kaya pala distort na yung tunog. Ayan, so meron pang isang video.
Prepare battle. Natayog ni Opeña twenty twenty-five. So, prepare for battle. Oh, ayun, oh. Check.
So na-mention na yung name niya.
So, gumagana, ito lang nakatayo.
So shout out.
May isang ano pa naman na gumagalaw. So, tinanggal na pa to, tsaka yun, mga yun. Kasi di kinakaya. Bye.
Yan, parang daw hindi daw kinakaya. So para sa akin kasi is, hindi talaga kakayanin yung ating ano, yung malaking speaker. Ito, ito, ito. Ayan. Yan yung magka-cause ng distortion and iinit talaga yung I C, yung pinaka-I C niya. So hindi tayo makakamali, siguro I C talaga yung init, tapos yung mga pyesa And lalong-lalo na sa ano, kasi naka-direct kasi yung ano niya, ginawa ko kasi yung direct na yung battery into D C five volts galing sa ating A C. Kaya ang ginawa ko na lang po nun is charger connector na lang. Pinutol ko yung dulo or kahit anong charger type C or ano. And nakalagay na po yan sa ano, naka-direct na po siya sa battery input. So pwede naman siyang battery. Ang problema lang kasi is namamatay kasi yung ano niya, namamatay kasi yung speaker. Siguro mga sabihin natin na nasa fifty percent lang yung volume, namamatay na. So kahit magpatugtog tayo ng, kahit pinatugtog ko na siya ng ano, ng original music, so hindi naman siya namamatay. And yan, kahit i-full volume mo, malinis yung tunog niya pag naka-original song. Pero kung naka-remix kasi, kasi malakas kasi yung bounce ng mga ginagawang mga remix. Ayan. So yan lang yung masasabi ko. And para sa akin is, yung recommended ko kasi dito is eto. Yung C K five oh two M T na bagay-bagay to sa ano, yung bagay na bagay to sa kanyang setup. And ito po pala yung recommended sa ating C K five oh two. So maraming salamat na lang sa ano, so may nag-order sa akin. So ibibigay ko na to kay sir. So hindi ko na sa mababanggit yung pangalan kasi nakalimutan ko. So ilalagay niya daw to sa ano, sa nagtitinda ng isda. So sa video natin, so yung rate ko daw doon sa ating uh, reaction video natin is siguro mga six, six lang yung ating rate natin kasi distort yung tunog niya. So ayan, yan lang yung ating sharing na video natin for today's video. So huwag kalimutan pong mag-comment po and mag-like po. And huwag kalimutan pong mag-subscribe na rin para sa ating mga latest natin na video. So ayan guys, so maraming salamat na lang and next time ulit, kita-kita na naman tayo sa susunod na video. So guys, ito yung ating setup natin. So kung hindi nyo pa napapanood yung last video ko, so panoorin nyo ulit yung ating latest or last video ko. So ayan, nakalimutan ko pala na ano yan, na hindi ko napakita pala sa likod kasi maraming may nagsabi kasi sa akin na hindi ko daw napindot or wala daw akong napindot dito. So ayan, balik tayo dito. So yung dito is naka-high, then low. Ito yung low, tapos ito yung input sa ayan. Bali dito sa ating engagement natin is ayan, naka ano yan, naka two-way. Tapos dito sa ating sum natin or low sum is naka lubog po yan. Ayan.
So yan lamang guys. So next video na lang, magsa-sound check na naman ulit tayo sa outdoor setup. So next na lang na ano, sa mga susunod na lang na video natin. So ayan, bye bye ulit.